Ngayong araw nga pala ay nagluto kami ng mais dahil hinahanap-hanap ko ito. Ganito ako katakaw o kaya bukatot sa Ilocano. Alam nyo naman, pagdating sa pagkain, wala tayong inuurungan dyan. Ganyan nga pala ako kumain, tag-isang palanggana namin ni Cherry. Kaya nga 3 kilo ang binili namin dahil alam naming magkukulang ito. Kaya yung 1 kilong mais, magkukulang yan sa akin. Alam nyo naman, pag masarap at matamis, marami ka talagang kakainin. Lalo na't pag paborito mo pa ito, kahit araw-arawin mo itong kainin. Ikaw, mahilig ka bang kumain ng mais? Mga ilang piraso naman ang nakakain mo? Pagkatapos nga niyan, tinignan ko ang kaldero kung meron pang natirang mais. So ayan, may isang bukatot na naman ang kumuha nito. Sino naman kaya ito? Ang mais talaga ay pinag-aagawan, lalo na't paborito ng lahat. Tinignan ko nga pala ang isang kaserola kung nandito yung mais. O ayan, kanin pala ang laman nito. Hinahanap ko nga pala ang ibang mais dahil nagkulang ang kinain ko. Naisip ko nga na baka kinuha ito ni Cherry. Asan kaya siya? Tinignan ko sa kwarto, walang tao. Kaya naisipan kong pumunta ng CR dahil alam kong andito lang siya. At pagbukas ko ng pintuan, andito pala siya. Dala-dala pa niya ang takuri, siguro dito niya tinago ang mga mais. Isa rin tong bukatot, ayaw magbigay. Kahit pala payat ka, magiging bukatot ka talaga. O ayan, ayaw niya talaga akong pagbigyan. Bigyan mo na ako kahit isang piraso lang. Kahit pala tag-isang palanggana nyo na kinaing mais, magkukulang talaga. Dapat pala isang sakong mais na lang ang niluto natin para walang nag-aagawan. At ayaw nga akong bigyan ng mais, ininom ko na lang ng tubig para mawala yung gutom ko. O ayan, isipin mo na lang din na soft drinks ang iniinom ko. Ang hirap pala pag kulang ang mais na kinain mo. Kaya kung ako sa inyo, magluto kayo ng isang sakong mais. Kaya sa susunod, alam ko na ang gagawin ko. Hindi pa rin ako maka-move on, pero babawi tayo next time. At pagkatapos ko nga pala uminom ng tubig, ayun, nagtimpla ako ng kape dahil magkakape tayo ngayon. Sabi nga sa Ilocano, agkape tayo, uray napudot iti panawen. Agkape iti bigat, agkape iti aldaw, agkape iti malem, agkape iti rabii. Agkape tayon, kakabsat. So aytan, kakabsat, thank you sa pakikinig at panonood. Babush!